Surada daha mga pre. So for today's video mga pre ay nagmamadali na po tayong umuwi ng bahay at mayroon po tayong dadaan ng flower shop. No? So bilhan po natin yung ating misis dahil ngayon po ay aming anniversary. So malapit lang pala yung flower shop na ating dadaanan guys. So dito lang po malapit sa aking pinagtatrabahuan at malapit lang din po sa aming bahay. Assalamualaikum. So nakapasok na po tayo at ito po yung kanilang mga finished product at nakapili na po tayo guys. So yan po yung ating napili. Sana po ay magustuhan ng ating misis yung ating napili. Medyo mumurahin lang po yan guys. At yan, pauwi na po tayo ng bahay. So at syempre, kailangan natin i-book si Mrs. ng mas maayos na tulugan. So dito po pala tayo nag-book ng ating room guys, dito po sa Agoda Apps dahil dito po mas makapili po tayo ng mga mas murang mga room. So for example po natin dito. So yan po, meron pong 183 for one night, 103 for one night, at makapili po tayo ng mas malapit na mga hotel or resorts po sa ating area. So ito po pala yung aming napili that time, ang Alcoba Al Tabia Hotel Suites 2. So mas maganda po, mas okay po and comfortable po ang kanilang mga rooms.
Si Daddy. I'm a Barbie girl in a Barbie world, like a plastic.
Oh yeah, baby.
<laughs> Barbie, Barbie girl in a Barbie world, like a plastic.
Ah.
It's fantastic. Yan si Mami, guys.
Zombie.
Ah, tubig. Tubig, daddy, oh. Big. Big daddy. Ah. Maraming salamat sa panonood, guys. Ito pala si Florantz TV, isang OFW dito sa bansang Saudi Arabia. Peace!